Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating pong petsa para po ngayong June 2 at June 3, 2024. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po ating mga viewers dyan, mga followers po natin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong June 2. Ayan, dito po tayo sa June, yan ay 6. At 2 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify lang muna natin sila. 0 plus 6 is 6. 0 plus 2 is 2. At 2 plus 4 is 6. Dito rin po sa bandang gitna, ganun din, add lang natin. 6 plus 2 is 8. At 2 plus 6 is 8. Ganun pa rin po sa bandang baba. 8 plus 8 is 16. Yan po ang ating unang numero. Meron tayong 16. At yung pangalawang numero natin, yung kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine lang po natin itong tatlong numero natin dito. 6 plus 2 plus 6 is 14, 15. Ayan mga idol, meron tayong 14. Pwedeng pwede na rin po natin yung matayaan. Meron na rin po tayong kombinasyon dito. 16, 14 or 14, 16. Ayan mga idol, pwedeng pwede na yung kombinasyon na yan. At dahil 2 digits po yung mga number po natin, 16 at 14, ayan, simplify din po natin yan bago natin sila isumada. At ayan mga idol, dito tayo sa 14, 1 plus 4 is 5. At dito sa 16, 1 plus 6 is 7. Ito po ang ating isusumada. 5 at 7. At unahin po natin isumada ang 5, kukunin muna natin itong 14. Sumada 14, 1 plus 4 is 5. Pwede rin dyan ang 23. Sumada 23, 2 plus 3 is 5 at 32. Sumada 32, 3 plus 2 is 5. Ayan mga idol. At dito naman po sa 7, ayan, kukunin muna natin yung 16. Sumada 16, 1 plus 6 is 7. Pwede rin po ang 34, sumada 34. 3 plus 4 is 7. At 25, sumada 25. 2 plus 5 is 7. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin. Mga pwede nating pagpilian, mga numero na pwede nating matayaan. Ayan, meron tayo ditong 5, 14, 23, 32, 7, 16, 34, at 25. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At sa ating sample, kinuha natin dyan ng 25, 25 and 5. Then 16 and 32. 34 at 14. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada para po ngayong June 2. Ayan, meron tayo ditong 25-5, 16-32 at 34-14. Ayan mga idol, meron din po tayong tatlong kombinasyon dito ang nakuha at kung nagustuhan nyo naman po, okay po sa inyo, ay pwede nyo rin po matayan yung mga yan. Pwede rin po tayong kumuha pa o magdagdag dito sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan pa po natin mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga personada nating kombinasyon dyan. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June 2, 2024. At isunod naman po natin yung atin pong sumada update or sumada, advance sumada po natin, sorry. Advance sumada po natin para po ngayong June 3. At ayan, umpisahan natin. Dito tayo sa June, yan, 6 pa rin tayo rito. At address sa ating petsa, 24 pa rin po sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin dito. Simplify lang muna natin sila. 0 plus 6 is 6. 0 plus 3 is 3. 2 plus 4 is 6. Ayan mga idol, dito rin po sa bandang gitna. 6 plus 3 is 9. 3 plus 6 is 9. Ganun pa rin po sa bandang baba. 9 plus 9 is 18. Ito po ang ating unang numero. Meron tayong 18. At yung pangalawang numero natin, kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine lang po natin yan, tatlong numero natin dito. 6 plus 3 plus 6 is 15. Yan naman po yung pangalawang numero natin, meron tayong 15. At meron na rin po tayo dyan kombinasyon, pwedeng-pwede na rin po natin yung matayaan. 15-18 or 18-15. Yan, pwedeng-pwede na yung kombinasyon natin yan. Dahil 2 digits din po sila, kaparehas po dito sa kabila. Yan, simplify lang natin yan bago natin isumada para madagdagan naman po yung mga numerong pwede nating pagpilian. Ayan, dito po sa 15, 1 plus 5 is 6. At dito sa 18, 1 plus 8 is 9. At ito po ang ating isusumada ngayon, 6 at saka 9. Ayan, unahin po natin sumada ang 6, kunin muna natin yung 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. Pwede rin dyan yung 33, sumada 33. 3 plus 3 is 6. At 24, sumada 24. 2 plus 4 is 6. Ayan, at sa 9 naman po, kukunin muna natin itong 18, sumada 18, 1 plus 8 is 9. Pwede rin po dyan ng 27, sumada 27. 2 plus 7 is 9.
At 36, sumada 36. 3 plus 6 is 9. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede nating pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong June 3. Meron tayo ditong 6, 15, 33, 24, 9, 18, 27, at 36. Ayan mga idol, ganun pa rin po yan. Rumble lang natin. Pili lang po tayo rito kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede po nating matayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin dito ang 6, 6 and 27. Ayan. And then 24, 24 at 18. Then 15 and 36. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero, mga kombinasyon dito po sa ating sumada para po ngayong June 3. Ayan, meron tayo itong 627, 2418 at 1536. Ayan, meron din po tayong tatlong kombinasyon dito at kung nagustuhan naman po sila, okay lang po sa inyo. Ayan, pwedeng pwede rin po natin matayaan yung mga yan. Ito rin po yung mga numerong tinatayan ko dito po sa amin, yung mga numerong nakukuha po natin dyan, yung mga sample po natin. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June 2 at June 3, 2024. Maraming maraming salamat po at good luck po sa ating lahat.